For today's video guys, <laughs> ay kukuhanin natin tong saging na to guys. Ayan, dahil pwede na to. Ano na siya, kung sa amin lahing na, kukuhanin na natin guys. Ayan.
Patay.
Ayan, ito na siya guys. Tapos na.
Kamot.
Yay!
Kamot.
Ayan guys, yung saging na pinutol ko. Tapos yung saging guys, ayan, sinabit ko. Kasi pag mahinog yan, bahala na ang gustong kumuha. Meron na pala akong Christmas decor. Ayan. Sa labas ng bahay. O, ayan. Pinalinisan ko nga pala guys yung dito sa may bakod. Ang dumi oh. Mamaya wawalisan ko yan. Ang dumi. Itong ano, bayabas. Ang ganda tong bayabas na to. Hindi nawawalan ng bunga. Ito may bunga pa rin. Marami pa rin siyang bunga. Hindi siya madamot. Ayan. Pinapalinisan. Kasi madaling tumubo yung ano. Madaling tumubo yung damo. Ayan. Ayan na siya. Yung sitaw nga pala. Pangit. Hindi siya bumunga, oh. Ayan. Hindi bumunga yung sitaw. Tatanggalin ko na yan. Pero yung okra, parang okay naman. Bumunga naman yung okra. Meron pa nga siyang maliliit na bunga, oh. Ayan. Yan. Yan na. Malinis na. Ayan guys. Oh. Meron palang papaya. Ito oh. May bunga na ang papaya.